Aba, napakaraming tao. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang pinakaayaw ko pong okasyon ganito, magsalita tungkol sa patay kung kailan patay na siya. Kung maaari lamang sanang maiwasan ang mga ganito, eh dapat maiwasan at hindi gawin. Pero kinakailangan pong gawin. Saan ko ba una nakilala si Guy? Hindi po bilang direktor, pareho kami pong aktor. Aktor po ako sa 3 taong walang Diyos. Wala pong pangalan. Peta Kalinangan Ansang ang pangalan ko doon. Isa po ako sa humahabol kay Ate Guy para putulin ang buhok. Napakabilis po tumakbo ni Ate Guy. Hindi namin maabot. Cut! Sabi ni Mario Hara. Ano, Joel, bakit hindi maabot? Sabihin mo naman, dahan-dahan ang takbo. Hindi naman kami makatakbo ng mabilis. Sinabihan si Guy, Guy, huwag mo masyadong bilisan, hindi makahabol yung mga kontrabida ng puputol ng buhok mo. Tumawa na tumawa. Sino nagsabi? Tinuro ako, ayan, si Joel. Habulin mo ako, ha? Sabi niya. Nung nag-action ulit, hindi na niya masyado binilisan. Nahabol na namin siya. Naputol na namin ang buhok niya. Kaya good take yon. That's the first time nakilala ko si Ate Guy. Nagkaroon agad ako ng impression na, aba, pwede pala itong kaibaganin. Hindi pa pala siya ganun kataas na tao. Hindi ibig sabihin high ka. Hindi ganun ka highfalutin ang kanyang personalidad. Mabait siya. Nakatapak siya sa lupa. Ang pangalawa naming pagkikita ay sa Himala na. Siya ang actress. Ako, Assistant Director 2, casting pa. Kaya pag reading-reading, ako ang nagre-read sa kanyang lines. Aba, memorize niya ang lines, pati nung kanyang ka-eksena niya, memorize niya yung lines. Mahusay ang memorya niya. Sabi ko, baka kasi itong babaeng ito. Memorize, teka muna, reading muna, huwag mo sabihin ang lines niya, hayaan mo sabihin niya ang lines niya. Eh kasi nakakalimutan niya, sabi ni Ate Guy. Lalo na ako, medyo may edad na yung mga kasama namin. Maraming may edad sa Himala. Lalo yung mga alipores ni Ate Guy doon. Puro may edad na yon. Kaya pagdating sa line throwing, medyo nakakalimutan, si Ate Guy alam niya. Tumutulong si Ate Guy. Nagkaroon ako ng problema noon kasi hindi pa ako marunong mag-crowd direct. Crowd director din pala ako doon. Ang sabi ni Ismael, o Joel, gawin mo parang divisoria itong street na ito, lagay mo lahat na dapat ilagay. Pero tinuruan kami noon ni Ismael kung paano gagawin. I-divide ang area sa iba't ibang plane hanggang Area 7, plane 1, plane 2, plane 3, plane 4, 4. Eh, lima lamang ang aking crowd director. Hindi kasama si Nora pa sa eksena. Paano yan? Kulang ako ng crowd director. Sabi ni Ate Guy, ako, pwede ako mag-direct ng isang area.
Kay Ate Guy area, na-assign yung datingan ng mga sasakyan. Dumadating ang mga sasakyan, mga bus, mga jeep, doon naka-assign sa area niya. Aba, napabilis sa Ate Guy, muntik na masagasaan ng isang foreigner. Pero naging ganda naman ang reaction, sabi ni Ishma, "Cut! Very good!" Ay, sabi ko, Ate Guy, ang galing-galing mo. Sabi niya, ikaw ang magaling. Alam mo, Joel, sa susunod na mga panahon, magiging director ka. Sabi niya sa akin. Ikaw naman, Ate Guy, binobola mo ako. Hindi, maniwala ka, magiging director ka, sabi niya. Naging director na nga ako, di ba? Ang unang pelikula ko sa kanya bilang artista, Muling Umawit ang Puso. Di ba? Diyos ko, yun ay pang film fest. Yun din ang kauna-unang pelikula yata ni Ian, ang kanyang anak, at ni Donna Cruz na mga teenager ng panahon na yun. Nung umaarte si Ian, nanonood yung nanay, si Nora. Parang hindi mag-getching-getching ni Ian. Kasi nanonood yung nanay. Good, again, again, again. Nakita ko si Ate Guy, matilat ang mata. Nilapitan ko. Ate Guy, umalis ka dyan. Kaarte anak mo. Kaya nakatetens, umalis ka na. Hindi titignan ko. Hindi pwede, Ate Guy, umalis ka na dyan. Umalis. Nung umalis, take one si Ian. Bongga. Kaya mula noon, hindi na siya parati nakabantay. Bongga naman si Ian at si Donna Cruz. Ang istorya kayo kasi noon ay isang laos na artista na merong inidevelop na singer si Donna Cruz. Yun, ang tema noon ay ang artista at ang lipunan. Take na take ni Ate Guy, ang artista at ang lipunan. Ano ang role ng artista sa lipunan? Meron isang dream sequence na ilalagay ko siya sa gitnang-gitna ng talahiban. Nakapangkasal siya at dumudugo ang luha niya. Dream sequence. At uupo siya doon. Teka, Ate Guy, aalisin muna ang huwag niyo nang alisin. Hayaan mo, kung kagatin ako ng langgam, di part of the scene. Sabi ni Ate Guy, sigurado ka, Ate Guy, oo, mas mabuti yan. So, nilagay ko siya doon. Action! Kinakagat na siya ng langgam, pero hindi siya. Ang ganda na reaction niya. Dahil dumudulo talaga ang dugo mo. Dito, kunyari. Cut! Sabi ko, kinagat ako ng langgam, Joel. Inayos namin yung kagat ng langgam niya. Ibig sabihin, si Ate Guy, ibibigay niya lang ang lahat ng kailangan para mabigyan buhay niya ang isang eksena na kinakailangan bigyan buhay. Ganon si Ate Guy bilang artista. Ko, Ate Guy, Ah, paano ba ang ginagawa na ano? Sabi niya sa akin, Direk, hindi ako produkto ng workshop. Hindi naman ako nakapag-aral ng acting-acting. Eh, anong ginagawa mo? Iniisip ko lang yung sitwasyon. Niraramdam ko lang yung sitwasyon. Iniisip ko na naandun ako sa sitwasyon. Ayun, yun ang ginagawa ko. Very good, di ba? Sabi sa niya, very Stanislavski, Ate Guy. Sino yun? Sabi niya. But I don't have to explain that because that will take so much time. Basta sabi ko, napakahusay ng mata mo. Umiiyak ka ta. Napakahusay, mata mo lang ang nagsasalita. Talaga, Direk? Oo, Ate Guy. Ito na. Bakit May Kahapon Pa? Ang eksena, babarilin niya yung anak ni Eddie Garcia kasi naghihiganti siya, pinatay ni Eddie Garcia ang buong pamilya niya, di ba? Nasa isang kanto, isang kalye kami, isang kalye. In-stop namin yung buong kalye. Nag-aabang na sa Ate Guy, babarilin niya na yung anak. Action! May dumating na tricycle, ang lakas takbo, biglang tumirik doon sa gitnang-gitna ng set. Sabi ko, cut! Bumaba yung babae, buntis. Aray ko, nasira ang tricycle. Sabi na ng Ate Guy, bakit? Manganganak na, manganganak na. Ay, ay, alika, alika, tinawag yung driver, sinakay sa sasakyan, binigyan ng pera para paanakin. Ganoon ang pagmamahal ni Ate Guy sa mga tao, kahit hindi niya kakilala. Sabi niya, Direk, sandali lang, ayusin muna natin to. Siya ang nag-ayos para mapaanak yung ale. Hindi production. Siya. Sinakay niya sa kanyang sariling van, dinala sa ospital. Pagbalik ng driver, humingi ng pera ang driver kasi walang pera. Dinala pa, pinadala pa ng pera. Hindi lang minsan yon, maraming beses sa aking mga karanasan. Sidhi, alam niyo ba yung Sidhi? Pipi siya doon. Ka-eksena niya Angie Ferro, sorry. Ka-eksena niya si Angie Ferro. Kilala mo si Angie Ferro? Oo, isang artista matanda na, taga-tanghalan. Namatay na yon. Sabi sa akin ni Angie, ko, action! Eksena nila dalawa. Sabi ni Angie, cut direct! Bakit? Hindi ako maka-Ate Guy, hindi siya nagbibigay. Parang wala siyang ginagawa. Sabi ko, ano ka ba, Angie? Yun ang tamang acting, ikaw ang OA. Huwag mo siyang turuan. Tuturuan niya daw. Oh, Angie, pag tinuruan magiging OA, why? Yun talaga, hindi talaga siya ganun talaga ang camera, ang acting sa camera. Ikaw pagkalaki-laki, o siya, di ba hindi naman malaki masyado? Eh kasi hindi ako, wala akong makuha. O siya, tatanggalin kita.
So, naka-acting siya ng tama. Pagkatapos, ganun pala talaga, Direk, no? Angie. Thank you, Angie. Ganun, ganun pala. Oo, ganoon. Sabi ko, ikaw talaga, tuturuan mo yun. Mahusay pa yun sa'yo pagdating sa acting sa camera. Ikaw sa stage, siya sa camera, pakahusay. Mula noon, naging magkaibigan sila ni Ate Guy. Sa Sidhi uli. Ah, ano na, break. Lunch break! Sabi niya, kain kami, kain kami Ate Guy. Nasabi ko na to eh. May nakita siya isang mama na ano sa ilalim, punong mangga. Sabi niya, Direk! Bakit, Ate Guy? Tinignan mo yung mama, kamukha ni Popeye. Hmm? Popeye the Sailor Man? Hindi, Popeye, tatay ko. Sabi niya, tatay ko, Popeye. Ah, kamukha naman tayo lumapit. Sabi niya, tay, bakit mag-isa ka? Ba't ba nalulungkot ka? Sabi ng matanda, kasi namatay ang kalabaw ko. Ha? Tingin na sila ng babae, nung cashier niya yata yun. Sabi niya, magkano po ba ang kalabaw niyo? 15 mil, hindi namin kayang bumili. Sabi ng matanda, bigyan mo akong 15 mil, binigyan, binigay. O tay, ayan na, bumili ka ng kalabaw, 15 mil yan. Nasyak ako, kasi ang laki na noon ha. Noong 1998 yata yun, 15,000. Ko, kay, 15,000 na hayaan mo siya, kawawa naman, walang kalabaw. Umalis yung matandang umiiyak. Hindi namin alam ang pangalan ng matanda. Pero pasalamat naman yung matanda. Ganon kalaki ang puso ni Ate Guy sa mga nangangailangan. Lalong-lalo na sa mga kasamahan niya sa trabaho. Ilang crew. 6 ang pelikulang ginawa ko sa kanya kagaya ng kay Adolf. Ang humubog sa paniniwala ko ng tamang kilos ng artista sa harap ng kamera, si Ate Guy. Ang humubog sa paniniwala ko na dapat sabihin ang katotohanan at huwag pagtakpan kasi ang kanyang emosyon ay totoo. Hindi tinatakpan. Kung nagagalit, nagagalit. Kung nalulungkot o nalulungkot, nakikita mo sa kanyang mukha. Lalo na pag sa harap ng camera. Sa likod ka ng camera, hindi mo malaman kung nagagalit o hindi nagagalit, kung tama o mali. May ganun siyang quality. Si Ate Guy, ang taong nagmulat sa akin na dapat ang sasabihin at gagawin ay katotohanan. Bago kami mag-umpisa, malawak ang aming pag-unawa sa ano gagawin. Ano ba ang ibig natin sabihin dito? Sasabihin ko sa kanya, sa akin. Ito ang ibig natin sabihin dito. Paano natin gagawin? Sabi ni Ate Guy, sinasabi ko sa kanya, anong gagawin ko? Ganito ang gagawin mo, Ate Guy. Pagkatapos nun, wala nang diskusyon kung paano niya gagawin dahil alam niya na kung ano ang gagawin. Ano ang kailangan niyang liwanagin sa loob ng script at sa loob ng pelikula iyon na kailangan malaman ng audience at anong uri ng emosyon ang kanyang ibibigay sa isang partikular na panahon ng aming pagsushooting.
Nagtatanong pa rin ba si Ate Guy? Oo, siya ang isa sa pinaka-insecure na artista na nakita ko. Good na, hindi pa siya naniniwala. Good! Sigurado ka ba? Ikaw, sabi ko, sigurado ka ba? Hindi. Ako sigurado na tama na mahaba na marami na tayong kukunakunan. Okay na yan, ang dami na. Siya ang pinaka-insecure. Ang pinakamahusay na artista, insecure sila sa ginawa nila. Doon ko nalaman. Kailangan may magsasabi sa kanila, panipaniwala ang kanilang kondisyon na tama ang kanilang ginawa. Hindi sila titigil hanggat hindi tama ang kanilang ginawa. At uuwi silang malungkot kapag alam nilang hindi tama ang kanilang ginawa. Dala-dala nila hanggang sa bahay nila. Next day na yon, halimbawa, Direk, parang hindi ako satisfied dun sa ginawa ko. Ulitin natin. Ay, Diyos ko, babalik pa tayo ng Bongabong. Tama na, sa Maynila na tayo, doon na yun. Ayaw na ni Jess Ejercito. Isa pa. Hindi ganoon naman ka-perfect si Ate Guy. Meron din siyang mga kapilyahan. Ewan ko, marinig dito ng mga anak niya. Pero that makes her human. Tao lang siya. May isang insidente sa Sidhi. <laughs> Post-production ng Sidhi. Kauna-unahang pagkakataon na panood niya na yung buong pelikula. Tumawag sa akin. Direk! Oh, Ate Guy, bakit? Hindi ako magda-dubbing. Ha? Bakit, Ate Guy? Bakit ayaw mo mag-dubbing? Diyos ko, may gusto ka kay Glydel. Sabi. Si Glydel, yung kanyang kasama. Nakita niya mahusay din si Glydel umarte. Kaya ako daw inangang ginawa niya dahil kay Glydel. Ate Guy, mukha ba bakla ako? Hindi ako magkakagusto kay Glydel. Di ba alam mo naman yun? Basta ayoko mag-dubbing hanggang hindi mo inaayos yun. Ano iayusin ko? Tapos na. Sige, pag hindi ka nag-dubbing, ipapadub kita kay Ate Gay. Away kami. Tumawag. Tumawag yung coordinator, Direk, magdadub na daw. O, natakot kay Ate Gay. Pero bangka! Hindi ako pwedeng pumunta sa dubbing room. Ay, okay lang, okay lang, okay lang. Nag-dub siya, nag-dub siya. Nung lumalabas siya, may daladala akong pasalubong sa kanya. Peace offering. Kinain naman niya, halo-halo. O sige, Direk, okay na, Direk. Maganda ang pelikula, Direk. Ikaw lang kasi, napaka-insecure mo. Maganda ka naman doon. Kasi pipi siya doon. Hindi siya nagsasalita. <laughs> Ang dubbing niya lang, ganun ang dubbing niya. Pipi, di ba? Si Glydel nagsasalita.
Diba? Bati na naman kami. Magagawa ulit tayo ng pelikula, Ate Guy, ha? Oo, gagawa ulit tayo ng pelikula. Ganun si Ate Guy. Marami pa. Bakit may kahapon pa? Diyos ko. O, Ate Guy, ano? Bukas na ang shooting natin, ha? Oo, dapat anon ka ng alas 7, alas 8. Big scene! Ang dami ka ng scene. Oo, direct, dadating ako ng 8. Dumating kami lahat, maaga, doon sa set. Big scene, rally! Diyos ko. Andun na ang lahat. Wala pa si Ate Guy. Diyos ko, alas 12 na ng tanghali. Kainan na. Tinawagan ko, Ate Guy, ano nangyari? Hindi, I don't feel well. Ako, Ate Guy, hindi ako naniniwala, ha? Pag ito hindi ka sumipot, yung 1.5 million na cost ng production, ikakarga sa'yo. In 30 minutes, ando na siya. May makapindihan din sa Ate Guy. Siya naman ay hindi perpekto. Siya isang tao, isang human being. Pero pag nilapitan si Ate Guy ng isang taong nangangailangan, napakalaki ng puso niya. Si Ate Guy, hindi siya yumaman ng ganun kayaman dahil pera sa kanya ay hindi niya dinidiyos ang pera. Diyos ko, namigay yan ng pera sa mga preso. Pinahalera ang preso sa Flor Contemplacion sa Santa Cruz, Laguna. Pinagalitan ako ng warden. Sabi, papasukin mo na ang preso, baka tumakas! Sabi ng warden. Sabi, Ate Guy, baka tumakas! Sabi ng Ate Guy, hindi, sinabihan ko na sila, hindi sila tatakas. Wala nang tumakas. Ang daming preso, nakapila, binibigyan 300, 400, 200, 300. Lahat ng kinita niya, binigay niya sa preso. Ako, Ate Guy, ha? Diyos ko, ano ka ba? Kakandidata ka ba? Hindi. Sabi na awa ko sa kanya. Kasi co-actors namin yung mga preso doon sa loob ng presinto. Hindi mo kumuha ng extra. Kung sino yung mga nato, yun na yun. Artista, walang bayad. So, pinagbibigyan ng pera. Himala. Ako crowd director. There were 3,500 extras. Di, wala pa si Ate Guy. Nung dumating sa Ate Guy, nagtili. Ala, Ate Guy! 3,000 tumitili-tili. Tinawag ko ni Bernard, Tsa! Tsa! Hindi pwede yan, dapat quiet. Ate Guy, Ate Guy, pakwayitin mo. Alam mo ginawa niya, pupunta siya sa mic. Ang sabi niya lang, shh! Tumahimik. Tumahimik yung 3,500 people. My God, para siyang santa. Tumahimik talaga. Wala ka talaga maidinig na nag-iingay. Sabi ni Bernal, very good. Hindi ako sa Ate Guy. Siya ang patahimik. Ganun lang, oh. Shhh! Sa microphone. Tumahimik nang napakatahimik at nakapag-shooting kami. Ito pa isang problema.
Babarilin si Ate Guy. Babarilin noong stuntman na na-assign para bumaril. Sabi ni Ate Guy, huwag niyo ipagsabi sa mga tao na mamamatay ako, magkakagulo. Ay, oh, wala makakaalam. Huwag niyo ipagsasabi, sabi sa na mamamatay, baka magkagulo. Eto na. Eto na. Ready, action! Wala himala! Di ba yun yun? Binaril. Bang! Nagkagulo nga! Actually, nakita niyo sa show, sa movie, totoo yun, nagkagulo. Nagkagulo. Pero kailangan buhatin si Ate Guy hanggang may-exit. Nabuhat naman at maraming taong nadapa, maraming may sakit doon, may sakit na. Akala ko nga sisingilin sa Amy doon sa mga may sakit. Kasi natumba-tumba. Natumba-tumba. Hindi, ang mga may sakit na kinakailangan ni Bernal, yung nakikita ang sakit, hindi pwedeng ihiga, hindi pwede yung may sakit sa puso, hindi pwede yun. Hindi pwede yung may rayuma, dapat malaki ang ilong, ganyan-ganyan ang mukha. Yung talaga nakikita. Yun ang mga nadisgrasya. Hindi man lang nalagay sa news. Yung ngayon, yun ang mga kaibigan ni Ate Guy. Pagkatapos ng shooting, umalis agad siya sa ambulansya, pumunta na lang siya ulit siya doon sa mga natumba-tumba. Totoo! O ate, ano na, nahinay tayo. Siya ang tagapagpatayo ng mga tao, kaya mahal na mahal sa Ate Guy ng mga tao doon. Eh, hindi ko naman naiintindihan ang sinasabi nila. Ako ang crowd director. Ilocano sila. Hindi sila marunong magtagalog. Hindi ko maintindihan ba't nalalaman ni Ate Guy. Eh, Bicolano naman siya. Pero nagkakaunawaan sila. Yan ang karanasan ko kay Ate Guy. Anong ibig sabihin? Napaka-importante na ang puso mo ay maluwang para sa tao. Napaka-importante kung sino ka mang alagad ng sining, napaka-importante na ang puso mo ay tumitibok para sa tao. Napaka-importante sa isang artista na malaman niya ang iba't ibang klase ng taong nakakasama niya, na maranasan niya ang mga karanasang naranasan niya at gamitin niya yun sa kanyang pag-arte. May isang pagkakataon, kailangan niyang umiyak. Kailangan tumulo ang luha. Si Ismael Bernal. Ako ang crowd director, crowd scene. There were 300 people na naka-block, nakahalera, crane shot. Lima ang kabaong kasi nagkaroon ng namatay ang mga tao, nagkaroon ng kolera. Joel, halika, tawag mo si Guy. Ate Guy, tawag ka ni Isma. Gumuhit si Isma. O, ito ang crane. Dito ha, dito sa area na ito, Guy. Tatapat ka dyan, lalapit sa iyo si Gigi Dueñas. Haharap ka sa camera, tuturo ang camera, ang luha mo sa kaliwa. Napatingin ko kay Ismael at saka kay Nora.
Guy, sabi niya, ay, kaya raw niya, sabi ni Guy. So, ready, action! Ako, ito na, dito, ganyan na, ganyan na. Pagdating na pagdating doon sa guhit, bumaba ang crane, shoot! Pumunta sa Dennis, shoot! Tumulo nga sa kaliwa. Ang kanyang luha, doon ako naging Noranian. Doon ko nalaman kung gaano ka-great actress she is. Imagine, mahirap yun, ha? At one specific point, doon tutulo ang kaliwa. Sa kaliwa mo itutuwag sa kanan, hindi makikita. Sa kaliwa, tumulo sa kaliwa. At katapos ng cut na, kasi gabi na. Hindi na pwedeng ulitin. Take one lang yung lahat. Ko, Ate Guy, galing-galing mo. Yakap-yakap siya. Sabi, Ate Guy, hindi, chance lang yun. Hindi ah, gawa mo talaga yan. Ikaw talaga, kunwari ka pa. Ganun si Ate Guy. She's a very good actress. She's a very good person. Ang pinakamaganda, isa siyang mabuting tao. Pumapanig siya sa kung anong katotohanan. Hindi niya tinatakpan ang katotohanan. Ayaw niya ng kasinungalingan. Lalong-lalo na sa punto ng kasaysayan, marami kaming pinag-usapan. Nag-research na sa akin, sabi niya, "Ako, Direk, ikaw pala ex-convict." Bakit? Naku ah, nabasa ko ah, napreso ka. Sabi niya, oo, estudyante ako. 4 na taon, Direk ah. Oo. O di ex-convict ka, huwag mo nang sabihin. Sabi sa kanya, huwag na natin pag-usapan. Huwag mo na sabihin sa ibang tao dyan. Tawa lang siya ng tawa. Pero sabi niya, naniniwala ako sa'yo, Direk. Mahal kita, Direk. Sabi niya. Mahal ko rin si Ate Guy. Ngayon wala na si Ate Guy, meron kami pinag-usapan sana ang gagawin namin. Hindi na matutuloy siguro. Matuloy man, tutuloy namin para sa kanya. Ang Nora Aunor story. Pinangarap niyang buuin. Ipagpapaalam sa mga anak. Pero alam ko mabubuo din natin. Ate Guy, maraming salamat. Ikaw naman, nauna ka na. Maraming salamat, Ate Guy. Maraming salamat sa ginawa mo. Maraming salamat sa pag-ubod ko sa paniniwala ko. Maraming, maraming, maraming salamat po. Maraming salamat sa mga anak. Sana maipagpatuloy niyo ang kabutihan ng loob ni Ate Guy. Maraming, maraming salamat po.
Tandaan niyo, ha?